Shout out, shout out. Papunta kami sa Parola, Parola. Sa Parola, guys. Dito sa amin, maganda, maganda. Maraming pwedeng puntahan. So, ito, makikita nyo, nasa gitna ng dagat. So, pupuntahan natin para makita nyo rin, mga idol. Oh, nandito tayo ngayon, guys, sa Parola. Yan. Yan, nakikita yung Capul, Capul. Capul, Northern Samar. Yan. Kasama natin syempre ang mga ating mga bulilit. Dahan-dahan lang ikaw, nak.
Balyo.
So, ayun. Medyo malakas yung current, kaya hindi namin mapupuntahan yun.
Makikita nyo, diyan dati nakatayo yung parola na nasira ng bagyong si Tisoy. Ayan. Wala man tayong gaanong magiging activity dito, ano lang, picture-picture kasama yung mga bata para remembrance lang, mga idol. So, ayan, picture muna tayo.